Ang question ngayong araw ay, ano ang komunikasyong pasulat? Likas sa tao ang makipag-ugnayan sa kanyang kapwa. Kaya naman kahit nasa malayong lugar ang kanilang gustong kausapin, ay nagagawa pa rin ang makipagkomunikasyon. Ito ay sa pamamagitan ng komunikasyong pasulat. Ano nga ba ang komunikasyong pasulat? Paano nga ba ito nagaganap? Ang komunikasyong pasulat ay tumutukoy sa uri ng pakikipag-ugnayan na kailangang maisatitik ang mga tunog na bumubuo sa salita o mensahe sa pamamagitan ng isang medium upang maiparating sa kapwa. Sa madaling sabi, ito ay ang pagpapahayag ng ideya sa paraan ng pasulat. Karaniwang ang medium ay papel at panulat. Ngunit sa panahon ngayon ay hindi na lamang ang mga ito ang ginagamit dahil nariyan na ang mga cellphone at laptop na ginagamit upang maisatitik ang mensahe at maipaabot ito sa taong tatanggap na nasa malayong lugar. Ayon kina Paz, Hernandez at Peneira, may tinatawag na logographic na tumutukoy sa uri ng pagsulat na gumagamit ng mga simbolo. Ang tawag sa mga simbolo ay logogram. Ito ang mga nagre-representa ng mga salitang isinusulat. Ito ang pinakamatandang uri ng pagsulat at sinasabing nagkaroon ng pagdevelop ang mga kasalukuyang sistema mula sa logographic na pasulat. Ang cuneiform na inskripsyon ng Mesopotamia at ang hieroglyphics ng Ehipto at sinaunang karakter ng mga Tsino ay kabilang sa logographic. Ang pasulat na fonographic naman ang mga sumisimbolo ng mga pantig o ng mga bahagi nito.
May dalawang uri ng fonograpik. Una ay ang silabik na pagsulat. Ito ay tumutukoy sa mga simbolong kumakatawan o representasyon ng mga pantig o syllable. Syllabary ang tawag sa set ng mga sign o simbolo. Halimbawa sa mga simbolong isinusulat ng Hapon. Ang ikalawa ay ang alphabetic na pagsulat. Ang nirepresenta naman ay mga katinig at patinig gaya ng sa wikang Ingles. Ang uri ng pagsulat na ito ay gumagamit ng mga titik o kombinasyon ng mga simbolo na kumakatawan sa halos lahat ng mga tunog na pagsasalita ng wika. Ayon kina Casanova et al. two thousand one na may akdang retorika, mabisang makabuluhang pagsasalaysay, inilahad nila ang mga dahilan ng mga tao sa pagsulat. Ito ay ang mga sumusunod. Upang makipagkomunikasyon. Makapagpahayag ng kanilang damdamin, opinyon o pananaw at karanasan. Layuning iugnay ang mga nagaganap sa kanilang paligid. Layuning makapagtala. Makapagbigay ng aliw sa mga mambabasa. Mapanatili ang tradisyon ng isang bayan at masuri ang lipunang ginagalawan. Layuning makapagbigay ng kaalaman at makalikha. Maipahayag ang kaisipan o ideya sa politika man ito o pampilosopiya. Layuning maitampok ang kanilang pagkakaroon ng talino, talas ng pag-iisip at pagiging malikhain. At maisakatuparan ang pangarap at magkaroon ng tatak o gunita sa mga mambabasa. Mahalaga din sa komunikasyong pasulat ang matagumpay at mabisang pagpapabatid ng mensahe. Narito ang ilang dapat isaalang-alang upang maisagawa ito.
Buuin ng tama ang sulatin. Tingnan ang wastong gamit ng gramatika at baybay ng mga salita. Suriin ang kawastuhan ng pagkakabuo ng mga pangungusap at talata. Gumamit ng angkop na salita. Tiyaking nauunawaan ng bumabasa ang sulatin. Maaring basahin ito ng malakas o iparinig sa iba kung kauna-unawa ba ang ideya. Basahin muli ang sulatin upang masipat kung naroon na ba ang kompletong detalye na dapat ipahayag. Suriin ang bawat bahagi kung wasto ang nilalaman at kahulugan. Tiyaking angkop ang antas ng formalidad sa gamit ng mga salita at pagkakasulat ng mga pangungusap. Mahalagang kasanayan na dapat hasain ang pasulat na komunikasyon. Bilang estudyante at naghahanda para sa pagtatrabaho sa hinaharap, malaking tulong kung malilinang mo ng mabuti ang kasanayang ito. Araw-araw na may gawaing pasulat sa klase at sa panahon ng iyong pagtatrabaho, marami sa mga komunikasyon ay isasagawa rin ng pasulat.